So day mao na din ang before sa akong buhok day no, so pa nako color balik. Pareha na jud mi color sa silhig ani day, please lang. Og sa mga nagtaga day sa before ug after day, so mao na jud ni nga video no. Ug mao na sad ni ang ako ang buhok after. Ay Diyos mio day, marag madayon na jud ang ako ang pagkapiling gwapa ani no, please lang. Day mao din nga brand day ang akong gigamit og color sa kuang buhok. Tagduha day ka ang ako ang gipalit ana. Gamitan lang ninyo day ang Bremod eight point one seven Milk Tea Ash kung naka-bleach ang inyong buhok. Dayon ang solution ana day is nine percent. Ug mao na day nino ang before sa ako ang buhok. Ay Diyos mio day, makasapot jud siya day. Kay lagi day naglagot ko sa color. Kay hasta yung batia pagka-color sa kuang buhok atong December day, please lang. Anyway, nagkailangan lang day magsudlay no og bowl. Kanang parehas anang sudlay nga akong gipakita sa inyo ha. Dayon kaning duha ka box nga color day ug kaning solution day is ako ang gihurot og gamit. Kay lagi taas taas akong buhok ug baga-baga po gamay ba. O paggamit sa mo anang Superflex day ha, ka importante kay nasa buhok day para di magrubberize ug dili mag-dry inyo ang buhok. Kana bitong garapa nga ako ang gibutang daday, mao na ang Superflex. Dayon day i-mix ninyo mayo ang medisina ha. Dayon paabot ay mag three minutes day gikan sa pag-ukay ninyo. Dapat pag i-apply niyo siyang buhok day nani na siya og color o. Kanabang nausab na ang color sa medisina, please lang. Pag human ana day, pagkuha lang mo gamay amount sa inyong buhok sa pinakaubos. Applyin niyo sa color day, day balik-balikan niyo maayog sudlay ug balik-balikan niyo gyud hiyod diha ba. O kailangan sa day ma-secure niyo tanang buhok nga mabutangan jud siya og medisina. Mo nang dapat jud day balik-balikon jud siya og sudlay. Og same process ra sa, sa ikaduhan yung kuha sa inyong buhok day no. Balik-balik ka gapon siya butang sa medisina day og i-secure jud tanang buhok day nga mabutangan jud siya ba. O kailangan lang sa day mo samin ani sa iyong atubangan day no. Kay para makita niyo ang buhok day nga naa pa bay wa nabutangan og medisina. Anyway day, ako ra day nag-color sa akuang buhok karon no, kay gusto nako day nga pulido nga pagka-color ba. Kana bitaw wala koy mahayon pagkahuman. Ay Diyos mio day, mahal pa naman kay bayad magpa-color sa lain. Mo nang ako na nitira ni ako ang buhok karon. Kay kani magun trabaho aday no, isayon na pud kani sa kuha kay lagi sanay man pud ko ani nga trabaho. Kay before man gud day nga wa pa ko nagtinapulan day. Ako ra jud ay muriban sa akong buhok day ug ako ra pud ang mo-color. Unya lagi day ang piling gwapa tong December day kay nagtinapulan man day na merese. Mo na nakanindot unta day pag nakay talent, basta di lang ka magtinapulan no, please lang. Kay lagi day makatipid ka ug gamay ra pud ka gastuhon. Pag human ako butang tanan sa akong medisina day, mao na day na ang akong medisina sa akong ulo o pati likod day nabutangan jud. Kung gusto mo kanindot og kalalabasan sa inyong buhok day ay kailangan tarungon jud yung butang og medisina ha. Namilo sa day ko ani day no, samtang napaabot ko nga maluto nga ako ang buhok. Kay naka-bleach naman ni ako ang buhok day, mao nang twenty minutes ra ni nako gibabad ang ako ang medisina. Kay once man gud naka-bleach ang inyong buhok day is dali na kay na siya maluto sa color. Pag human sa twenty minutes day is ako na siya giwaswasan. Ug mao na day ni ako ang buhok day after. So inana ang color sa akong buhok day pag naisuga. Kumbaga day ba na ring light. Og sa personal bitaw ani day no, kay nindot kani siya color. Kana bitaw mahayagan siya sa init day kay mulutaw jud ang iyang pagkanindot sa color sa milk tea. Mo na kamo na lay color sa iyang buhok day kaysa mogasto pa mog dako, kay ang gasto nako ani day is two hundred fifty pesos ra. Pero kanang two hundred fifty day sa color lang na day, wala toy labot ang Superflex ug ang mga treatment sa akuang buhok. Og anyway day, mo ready to ko share sa inyo og dire day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manambay mo ay.